Naniniwala si ACT Teachers Party List Representative France Castro na hindi suportado ni Education Secretary Sara Duterte ang hirit ng mga guro na itaas o isulong ang umento sa kanilang sahod. Kung bakit, nariyan si Tala Lopez para sa detalye.
Iginiit ni ACT Teachers Party List Representative France Castro na hindi suportado ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na dagdagan ang sahod ng ating mga guro. Sa panayam ng Politiscope kay Castro, sinabi nitong hindi lantaran ang suporta ng liderato ni Duterte sa pagsulong ng aumento sa sweldo ng mga public school teacher. Dagdag pa ng kongresista na nanatili pa rin problema ng bansa ang learning gap at nakararanas pa rin ang sektor ng education crisis. Pinuna rin ni Castro ang pilot program ng matatag curriculum ng DepEd na hindi rin sumailalim sa mabusising konsultasyon. Muli namang isinulong ng Party List Solon na iangat ang entry-level pay sa ating mga guro. Nababahala kasi si Castro na kung hindi umaksyon ang pamahalaan hinggil dito ay lalong dadami ang mga gurong mag-a-abroad para sa mas magandang oportunidad.
May pinaghugutan naman itong fifty thousand, ano. So kasi sa matagal na panahon, wala man lang sa living wage ang sweldo ng mga teachers natin. Uh, at least thirty-four thousand na ngayon yung living wage, no? At twenty-seven thousand yung yung teacher one, hanggang teacher three, thirty-three thousand lang 'yan. Kaya dapat na taasan at siyempre mga professional teachers na na dumanas din naman ng mga tedious na way para maka makarating sa kanilang ano no, sa kanilang uh, kaya talagang ano no, problema talaga na uh, itong sweldo ng mga teachers. Kaya kung walang gagawin ng ating gobyerno para ito ay ano ilagay sa sinasabi nating uh, well compensation naman ano, well compensated na na ating mga professional teachers, ay baka mawala na tayo ng teachers, no? Uh, makulangan tayo ng teachers in the future.
Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.